May kakaibang relasyon ang mga introvert sa sakit. Hindi sila sumasabog palabas, sumasabog sila paloob. Ina-absorb nila lahat. Ang pagkadismaya, ang pagtataksil, ang tono ng boses na masyadong matalim. Umuupo sila sa katahimikan. Inuulit sa isip ang bawat detalye na parang mga detective ng emosyon. Pero narito ang paradox. Ang parehong introvert na maramdamin ay siya ring mabilis magpatawad. Hindi dahil gumaling na sila, kundi dahil pagod na sila. Hinahangad nila ang kapayapaan, hindi paghihiganti. Gusto lang nilang tumigil ang ingay. Kaya sinasabi nila na ayos lang, kahit may boses sa loob nilang bumubulong ng hindi ito okay. Ang hindi nauunawaan ng karamihan ay ito. Kapag masyadong mabilis magpatawad ang isang introvert, hindi sila gumagaling. Pinipindot lang nila ang pause sa kanilang paggaling. Iniiwan nila ang sarili nilang proseso ng emosyonal na paghilom para lang mapagaan ang pakiramdam ng iba. At habang pinupuri ng mundo ang ganitong ugali bilang tanda ng pagiging mature, ito ay madalas na tahimik na anyo ng sariling pagtataksil. Narito ang mga psikolohikal na dahilan kung bakit ang mabilis na pagpapatawad ang pinakamasamang bagay na maaaring gawin ng mga introvert. Number 1. Ang mabilis na pagpapatawad ay binubura ang aral. May katalinuhan ang sakit. Bawat pagtataksil, bawat pagkadismaya, bawat sugat sa emosyon ay may dalang nakatagong mensahe. Isang bagay na dapat matutunan ng mga introvert. Pero kapag sila ay agad nagpapatawad, napuputol ang prosesong yon. Isinasara nila ang aklat bago pa lumitaw ang karunungan. Iba ang paraan ng mga introvert sa pagdama ng sakit. Hindi sila sumasabog na parang apoy. Sila ay kumukulo na parang baga, dahan-dahan at malalim. At sa kabagalang yon, nabubuo ang mga aral tungkol sa mga patterns, sa panlilinlang at kung sino ang tunay na rumerespeto sa iyong katahimikan at kung sino ang ginagamit lang ito. Ang agad na pagpapatawad ay parang pagbura ng mapa bago pa ito matapos iguhit. Nawawala ang direksyon na sana ay magpoprotekta sa iyo sa susunod na pagkakataon. Dahil ang sakit kapag pinag-aralan ay nagiging emosyonal na katalinuhan. Ang uri ng katalinuhang pumipigil sa iyo na muling malinlang sa parehong paraan. Number 2, ang mabilis na pagpapatawad ay nag-aanyaya ng pag-uulit.
Madalas hindi dahil sa kabutihan, kundi dahil sa pagod, kaya nagpapatawad ang mga introvert. Ayaw nila ng gulo, nakakapagod ito. Mas pipiliin nilang ibalik ang kapayapaan kahit kapalit ay ang kanilang hangganan. Pero may nakatagong panganib sa ganitong kapayapaan. Kapag nagpatawad ka ng walang kapalit na pananagutan, tinuturuan mong ituring ng iba ang puso mo na parang wala itong halaga. Ang pagpapatawad na walang accountability ay parang pagsasabi sa mundo na pwede mo akong saktan at pwede ka pa ring manatili. Binibigyan nito ng ilusyon ang mga paulit-ulit na nananakit na ang iyong katahimikan ay katumbas ng pahintulot at ang iyong pagiging kalmado ay katumbas ng kaligtasan. Pero ang totoo, hindi nirerespeto ng mundo ang kapayapaan na walang hanggan. Iginagalang lamang nito ang mga hangganang may ngipin. Kapag masyado kang maagang nagparaya, muling magsisimula ang siklo. Parehong sitwasyon, ibang araw, mas malalim na sugat. Dapat matutunan ng mga introvert ang mapait na katotohanan ito. Ang pagiging maunawain ay hindi nangangahulugang bukas ka sa paulit-ulit na pananakit. Ang awa na walang limitasyon ay nagiging pahintulot. Number 3. Ang pagpapatawad na walang pagmumuni-muni ay pagtataksil sa sarili. Ang mga introvert ay nabubuhay sa pamamagitan ng introspection. Ang kanilang panloob na mundo ang kanilang santuario, puno ng pagninilay, kahulugan at mga patterns. Ngunit kapag sila ay agad nagpapatawad, pinagtataksilan nila ang kanilang sariling kalikasan. Nilalampasan nila ang ritual ng pagninilay na siyang nagbibigay saysay sa kanilang emosyonal na lalim. Pinapaniwala nila ang sarili na ang pag-move on ay tanda ng maturity, na ang pagpigil sa galit ay tanda ng kagalingan. Ngunit ang pagpipigil ay hindi kapayapaan. Ito ay ipinagpalibang sakit. Nananatili ito sa ilalim, hindi nakikita, dahan-dahang binabago ang iyong mga susunod na relasyon at unti-unting kinakain ang iyong paggalang sa sarili. Ang pagpapatawad ng hindi nauunawaan kung ano talaga ang nangyari ay hindi kabutihan. Ito ay pagpapabaya sa sarili na nagkukubli sa anyo ng biyaya. Para itong pagpapanggap na ayos ka lang habang tahimik kang may hinanakit sa sarili dahil pinayagan mong mangyari ito. Ang tunay na pagpapatawad ay lumalago lamang mula sa kalinawan. Kapag minadali mo ito, inililibing mo ng buhay ang iyong mga emosyon at balang araw babalik ang mga ito, kumakatok, humihingi ng pansin. Number 4, hindi lahat ay karapat-dapat sa kapayapaan ng iyong pagpapatawad.
Ang pagpapatawad ay hindi serbisyong publiko. Ito ay pribilehiyo. Dahil sa natural nilang empatiya, madalas ibinibigay ng mga introvert ang pribilehiyong ito kahit sa mga taong hindi karapat-dapat. Pero may mga tao talagang kayang maramdaman ang bigat ng ginawa nila. Ang kanilang pagkailang ay guro nila. Ang kanilang konsensya ang tanging salamin na magpapabago sa kanila. Kapag agad mo silang pinatawad, ninanakawan mo sila ng salaming yon. Inililigtas mo sila sa pagkabagabag na sana ay nagtuturo sa kanila ng aral. Hindi yun awa. Yun ay pakikialam sa proseso ng hustisya ng karma. Minsan, ang pinakamapagmahal na bagay na maaari mong gawin ay ang hindi muna magpatawad. Hayaan mong maramdaman nila ang katahimikan ng kanilang ginawa. Hayaan mong maramdaman nila kung bakit nanlamig ang dati mong init. Hayaan mong maranasan nila kung ano ang pakiramdam kapag hindi nakabilang sa kapayapaan mo ang pangalan nila. Dahil ang pagpapatawad ay hindi lang tungkol sa pagbitaw sa iba. Ito ay tungkol din sa pagprotekta sa sarili mong enerhiya upang hindi na ito muling abusuhin. Number 5, ang mabilis na pagpapatawad ay dahilan para makalimutan mo kung sino talaga sila. Ang mga introvert ay tapat sa kanilang mga alaala. Ngunit kapag sila ay mabilis magpatawad, napapalitan ng idealismo ang mga alaala nilang yon. Nagsisimula silang alalahanin ang mabuti at burahin ang masama. Pinapaniwala ang sarili na baka naman hindi ganon kalala. Pero mapanganib ang paglimot. Bawat peklat na dala mo ay isang mapa, isang personal na babala na nagsasabing huwag ka nang bumalik doon. Ang mabilis na pagpapatawad ay parang pagbura ng mapang yon. Pinipiringan ka nito sa mga red flags at pinapaganda ang mga toxic na alaala. Ang katotohanan ay ang panahon ang tunay na naglalantad ng karakter ng mga tao. Kapag hindi ka agad nagpapatawad, binibigyan mo ng espasyo ang mga tao para ipakita kung sino talaga sila. Makikita mo kung nagsisisi sila dahil sa ginawa nila o dahil nahuli lang sila. Ang pag-alala ay hindi bitterness. Ito ay karunungan. Isa itong pagtangging lumakad muli ng nakapiring patungo sa parehong apoy. Maganda ang empatiya ng mga introvert, ngunit ang empatiya na walang alaala ay nagiging magnet ng manipulasyon. Number 6, ang tunay na pagpapatawad ay pag-e-evolve, hindi pagtakas. Maraming introvert ang napagkakamalan ng pagpapatawad bilang tanda ng espiritual na pag-angat. Iniisip nilang kapag mabilis kang nagpatawad, umaangat na sila, na mas mataas na sila sa galit at sakit. Pero ang tunay na ebolusyon ay hindi pagtakas sa paghihirap. Ito ay pagbabagong buhay sa loob ng paghihirap. Ang tunay na pagpapatawad ay hindi agad ibinibigay. Ito ay pinagdadaanan. Ito ang sandali kung kailan ang emosyon mo ay nagbabago mula sa sakit patungo sa pag-unawa, mula sa pag-unawa patungo sa kapayapaan. Hindi ito pinipilit, natural itong bunga ng paghilom.
Kapag masyado kang mabilis magpatawad, madalas ito ay dahil tinatakbuhan mo ang discomfort ng confrontation, hindi dahil tunay ka nang nag-let go. Hindi yun ebolusyon, yun ay pag-iwas. Ang pagpapatawad ay hindi pintong tinatakbuhan para makatakas sa paghihirap. Isa itong hardin na mararating mo pagkatapos mong matawid ang apoy at makasurvive. Kapag hindi ka na sinusunog ng mga alaala, doon palang nagiging totoo ang pagpapatawad. Number 7. Ang awa na walang hangganan ay nag-aanyaya ng emosyonal na parasitismo. Ang mga introvert ay naglalabas ng banayad na enerhiya na nakakaakit sa mga tao, pero pati rin sa mga emotional parasites. Ito ang mga taong marunong makaramdam ng iyong kabaitan at ginagamit ito bilang susi. Sinasamantala nila ang iyong kabaitan, pasensya at katahimikan. Kapag masyadong mabilis magpatawad ang isang introvert, muli nilang binubuksan ang pinto sa parehong enerhiyang minsang sumipsip ng enerhiya nila. Nalilito sila sa pagitan ng awa at maturity. At dahil dito, muli nilang pinapapasok sa kanilang tahimik na hardin ang mga dating sumira rito. Ang pagpapatawad na walang hangganan ay hindi kabaitan. Ito ay paanyaya ng pag-uulit. Parang nililinis mo ang sugat, pero ibinabalik mo ulit ang kutsilyo sa kamay ng sumugat sa'yo. Minsan, ang katahimikan ang pinakapurong anyo ng parusa. Kapag tumahimik ka, kapag inalis mo ang iyong emosyonal na presensya, tinatanggalan mo ng pagkain ang mga taong nabubuhay sa atensyon mo. Ang katahimikang iyon ay mas masakit pa kaysa sa komprontasyon dahil ipinapakita nitong hindi mo na kailangan magpaliwanag, dumipensa o magmakaawa. Ikaw ay simpleng tapos na. At number 8, ang madilim na karunungan sa pagpapaliban ng pagpapatawad. Ang mga matalinong introvert ay hindi agad nagpapatawad. Inoobserbahan muna nila. Tinitignan nila kung ano ang gagawin ng isang tao matapos ang pinsala. Magbabago ba sila o magsusorry lang para muling makontrol ang sitwasyon? Ang pagpapatawad kapag sa wakas ibinigay ay hindi kahinaan. Isa itong hatol. May bigat ito dahil nagmumula ito sa malalim na pagsusuri, hindi sa bugso ng damdamin. Ang isang matalinong introvert ay nagpapatawad hindi para ayusin ang koneksyon, ngunit para bawiin ang kanilang emosyonal na kalayaan. Tinuturo ng hindi pagpapatawad agad na ang awa ay may mas malalim na halaga kapag sumunod ito sa hustisya. Na minsan ang katahimikan ng iyong pagkawala ang tanging leksyon na makakapagbabago sa isang tao.
Dahil ang pagpapatawad na ibinigay ng masyadong mabilis ay mura. Ngunit ang pagpapatawad na dumaan sa pagninilay ay banal. Hindi ito awa, ito ay kapangyarihan. At kapag ang isang matalinong introvert ay sa wakas nagsabi ng pinapatawad na kita, matapos ang mahabang katahimikan, matapos ang tunay na paghihilom, hindi yon para sa taong yon. Yon ay para sa sarili nila. Yon ang sandaling napagtanto nilang wala ka ng kapangyarihan sa akin. Kaya kung isa kang introvert na madalas sabihan ng magpatawad ka na, kalimutan mo na, huwag mong madaliin. Ang puso mo ay hindi waiting area ng mga pagkakamali ng iba. Sagrado ang pagpapatawad, ngunit kapag nararapat lamang. May karapatan kang maghintay, may karapatan kang manahimik, may karapatan kang hayaan ang iyong pagkawala ang magsalita para sa'yo. Dahil ang katahimikan ay hindi paglamig, ito ay kalinawan. At ang iyong pagpapatawad na hindi minadali ay hindi kalupitan. Yan ay karunungan. Kapag tumigil ang mga introvert sa sobrang mabilis na pagpapatawad, tumitigil silang maging unan ng emosyon ng lahat at nagsisimula silang maging tagapagtanggol ng sarili nilang kapayapaan. Matututunan nilang ang tunay na kapayapaan ay hindi tungkol sa pagpapanatiling komportable ang iba, kundi sa pagpapanatiling malinis ang iyong kaluluwa. Kaya huwag magmadali, hayaan mong ang katahimikan ang gumawa ng trabaho nito. At tandaan, hindi lahat ay karapat-dapat sa kapayapaan ng iyong pagpapatawad. Ngunit ikaw ay karapat-dapat sa kapayapaan na dumarating kapag pinili mo ito ng may karunungan. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na tungkol sa swerte lang ang success ng mga introvert. Shoutout kay Marie the Lightworker. Sabi niya, "Good morning po Sir eypii. Tama po kayo sa content na ito. Meron ako kasamahan sa work na nagnanais talaga na ako ay ibagsak. Ang sasama ng sinasabi niya, lalo na kapag na-deploy ako sa liblib na lugar, na sana daw mahulog ako sa bangin, matuklaw ng ahas. Ang hindi niya alam, nasa loob pa ako ng office. Namutla siya nang nasa likuran lang ako. Sabi ko lang, your wish will be granted. Babalik sa'yo lahat ng sinasabi mo laban sa akin. Ayun, siya ang naaksidente sa motor. Kaya mag-ingat tayo sa ating pananalita dahil sa atin din ang balik. Salamat po ng marami, Sir eypii. God bless us always." Sabi naman ni Junjun Perang, "There's someone out there right now holding their breath, waiting for you to fail. Make sure they suffocate. Magandang gabi, sir. God bless us." At ayon naman kay Camotes Island Girl, "These are all true. Watching from Hong Kong."
At shoutout din kila Rebecca Ogata, Skyheart, Sherwin Carloman, RJ Mera, Maricor Pacanot, Annalyn Granada, Jola Short Video, Kay Molino, Kalayaan Kapayapaan, Ramlat, Ikaw Muna TV18, at kay Kati. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit akala ng mga tao, tsamba lang pag nagtagumpay ang mga introvert? Panoorin mo sa video na to.